Hello guys, how is everyone doing? I hope you are all doing good and welcome to my YouTube channel. Once again, if you are new to this channel, my name is Ronnie Luke. Nice to meet you and welcome, and thank you so much for dropping by. Yes, for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano natin ma paano tayo maglagay ng voice over sa ating Facebook Reels. At syempre, doon tayo mismo mag-i-edit sa Facebook yan. So doon natin i-edit at doon natin Uh, lalagyan ng voice over at ating mga video na gusto nating i-upload sa Facebook Reels. Kasi minsan, ang hirap kasi mag-upload ng videos na maingay ang background at ma- mahirap din maglagay ng music background sa ating Facebook Reels kasi nasi-C P R ang mga ito at syempre ayaw ni Lolo Mets ang mga ganyan. Yan, so ituturo ko sa inyo kung paano, paano tayo maglagay ng uh, voice over para naman ang video natin ay maganda. Ayan, kahit papaano. Kasi minsan pag nagvi-video ka kasi sa labas or kahit man kahit, kahit saan ka man nagvi-video, maingay ang background, so hindi rin magandang pakinggan. Kaya ang magandang paraan lang dito is maglalagay tayo ng voice over sa ating video reels para naman safe din at hindi rin ma-C C P R. Ayan, so ituturo ko sa inyo kung paano natin gawin yan. At syempre kung bag-, bago tayo magsimula dito sa tutorial na ito, ayan, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa channel na to, yan, pakisubscribe na rin yung subscribe button down below at huwag din kalimutan pindutin yung bell button para naman ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng bagong videos. At of course, itong, uh, tutorial na ito ay basic tutorials lang sa mga baguhan pa lang or mga nag-uumpisa pa lang sa mga pag-Facebook Reels, sa mga pagwa-Y T or sa mga pag-TikTok. Yan yung mga basic editing for, uh, Facebook Reels. Yan. So, tara na, umpisahan na natin. So, let's go! Okay, so ito na nga guys, umpisahan na natin. Nandito na tayo sa ating screen. Ayan, so siyempre i-click natin itong Facebook. Click natin yung Facebook at pupunta tayo dito sa profile. Ayan, makikita nyo yan. At pupunta tayo dito sa baba. Ayan, so makita nyo itong Reels. Yan, i-click natin ito kasi dito tayo mag-upload ng Reels or Facebook Reels natin. Ayan, so hanap tayo dito sa ating gallery. Punta tayo sa gallery natin. Hanap tayo ng ating i-upload sa Facebook Reels na lalagyan natin ng voice over. Ayan, saglit lang. Hanap tayo. Sana yung mga video natin dito na gusto natin. Kumbaga, ayan ito. Try natin ito. Ayan, kumbaga ito, maingay, di ba? Pakinggan nyo. Ang ingay ng background. Ayan, so, Ang ingay nga. Ayan. Okay. Ito, i-click natin yan. I-click natin itong audio para na ma-mute muna natin yung sound kasi maingay yung background music. Ay, background nito. Ayan, kasi sa restaurant ko, binidyo ito. Kumakain kami sa restaurant. Ayan, so i-mute natin. I-click natin itong mute. Ayan, naka-mute na yan. Tapos, meron namang choice dito is either add music, add voice over. Pero nang dahil ang tutorial natin ngayon ay add voice over. So, add voice over. Click natin ito. Add voice over. Ayan, so pwede mo nang i-add ng voice, mag-a-add ng voice over. So, ang gagawin mo lang dito, i-tap mo lang to or hold pag mag-video record ka. Ayan, so i-try natin guys. Ayan, so i-hold mo lang ito. Ayan, ganyan. Hello guys! Welcome sa ating video ngayon for today. Ayan, so ipapakita ko sa inyo itong in-order kang noodles. Ito ay Yummy Noodles. Tingnan nyo naman ang sahog, ang dami at kumukulo-kulo pa ang init. Tingnan nyo naman, ang sahog pa lang, pag nakikita mo, magugutom ka na. Tingnan nyo naman, ang init-init. May fish ball, may fish cake, at syempre, may dressing din. Ayan. Ayan, so naka-record tayo ng voice over. So pagkatapos nung na-press na itong uh, voice over or pag na-tap mo na to, i-release mo lang siya. Tapos makita mo may kulay na to. Ayan, so i-, i- natin, i-done natin. I-done natin, try natin pakinggan. Ayan, ganyan. Ayan.
Hello guys! Welcome sa ating video ngayon for today. Ayan, so ipapakita ko sa inyo itong in-order kang noodles. Ito ay Yummy Noodles. Tingnan nyo naman ang sahog, ang dami at kumukulo-kulo pa ang init. Tingnan nyo naman ang sahog pa lang, pag nakikita mo, magugutom ka na. Tingnan nyo naman ang init-init. May fish ball, may fish cake, at syempre, may Ayan, ganyan.
Ayan.
Hello guys! Welcome sa ating video ngayon for today.
Ayan, so pagkatapos na niyan, i-next nyo na, i-next.
Ayan, so ipapakita ko.
I-next mo na yan. So of course, kung okay na yung na, na voice over mo, for sure okay na yan. Ayan, so ayan, nandito na tayo at maglalagay ka rin ng describe your reel. So anong ilalagay mo dito, kung ano yung mga hashtag. Ayan, kumbaga, yummy noodles or uh, have eating or lunch, eat or sige, sabihin na lang natin lunch time. Yan, lunch time, eating, eating yummy noodles. Ito ang tawag kasi dito sa noodles na to eh. Yummy noodles. Ayan, so maglalagay tayo niyan. Title. Tapos syempre, wag, wag din kalimutan ang hashtag. At ang hashtag, remember, ang hashtag ay kailangan related dito sa video na ito. Ayan, so kumbaga maglalagay tayo ng noodles. Ayan, noodles. Ayan, so nandito na siya. Click mo lang to. Tapos maglagay ka ulit. Noodle soup. Kumbaga, noodle soup. Tama naman. Noodles, noodle soup. Pwede ka rin maglagay ng foodie.
Ayan, at pwede ka rin maglagay ng food lover kung mahilig ka sa pagkain, di ba? Food lover. Oops, lover. Okay, so ganyan na. Depende sa'yo kung anong gusto mo. Basta importante, related dito sa video na ito. Ayan, so huwag kalimutan maglagay ng title, hashtag, at yan. So kung gusto mo rin na maglagay ng, okay, tapos na tayo dyan. So i-click natin itong mismong picture. So maglalagay tayo ng cover. So mag-i-edit tayo ng cover kung, kasi minsan ang nag, ang naglalagay ng cover natin kung di tayo naglalagay si Mates na mismo. Pero kung gusto mo maglagay ng cover, yung medyo maganda ka naman para attractive sa viewers natin, kung makikita niya, maika-click nila agad itong video natin kung ano ba ito. Ayan. So parang clickbait ba tawag dun? Pero clickbait, pero totoo naman itong ilalagay natin. Okay, kumbaga ito gusto natin ilagay ganyan. So kung gusto mo na ito na i-cover para kumbaga pag i-click ng, uh, viewers, makita nila ano ito. Ayan, so i-click mo lang save kung okay na yan. So okay na yan guys. Tapos check mo na rin kasi ito kasi connected na sa Instagram. Ayan, so naka-Instagram na siya. So pag i-post mo na ito, papunta na rin sa Instagram, tapos sa Facebook Reels. At kung gusto mo ilagay din sa add playlist, kung may playlist ka, pwede mo rin i-click itong add playlist. Ayan. So ilagay mo rin dyan, click mo lang yan. Pero ang tutorial natin dito is pang voice over lang. Pero gusto ko lang it-, ituro sa inyo guys. At huwag din kalimutan tignan ang see more settings. Ayan, makita niyo more. Siyempre, kailangan i-click nyo ito para makakuha kayo ng star naman kung may magbibigay ng star sa inyo. Ayan, so ganyan siya. Huwag kalimutan lagyan yan. Kailangan din yung caption, pero hindi na importante yung caption. Basta ang gano'n na lang, add star. Baka para naman makakuha kayo ng star kung may magbibigay ng star sa ating Reels. Ayan, so at least nakakuha ka rin ng kahit papaano. Ayan, pwede mo rin i-click itong share story kasi nakaset na itong sa akin. So share story, click mo lang ito. Ayan, enable mo yung share story para naman mae-, mapunta dun sa story mo para makikita agad ng mga audience natin. Ayan, so kailangan natin ilag-, i-, blue, naka-blue yan. Ayan. Pag hindi mo na i-click yan, ganyan ang kulay niya, puti. Pero pag click mo yan, naka-blue yan. So means to say nakaset na yan. Tapos, yan, share always and save para ganyan siya. Para hindi mo na kailangan balik-balikan at kailangan, para automatic na yan na naka-share story every time na mag-upload ka ng Facebook Reels. Ayan, so balik na tayo dito. Yan, so okay na yan. Ganyan na siya. Tapos, ayan. So, kailangan din naka-public yan. Yan. So, who can see this? Kailangan naka-public. Kung gusto mo friends lang, pwede mo i-click yung friends or yan, depende sa'yo. Pero syempre, ano pa bang balak natin? Syempre, gusto natin i-public yung video or Facebook Reels natin para makita ng lahat. Ayan, at syempre, huwag din kalimutan i-click ang done. Kasi pag hindi mo i-click yan, hindi siya maisisave. Pero nang dahil sa okay na yung settings ko, okay na yan. Ay, balik tayo dito. Ayan. So, ganyan ang paglalagay ng Reels or voice over.
Ayan, ganyan.
Yan.
Hello guys! Welcome sa ating video ngayon for today.
Ayan. So, ganyan siya guys.
Ayan, so ipapakita ko sa inyo itong in-order kang noodles. Ito ay Yummy noodles. Tignan nyo naman ang sahog, ang dami at kumukulo-kulo pa ang init.
Siyempre, check nyo rin yung volume niya. Ayan.
Tignan nyo naman, ang sahog pa lang, pag nakikita mo, magugutom ka na.
So, balik na tayo. Save draft muna natin or discharge.
Tignan nyo naman, ang init-init.
Dahil ito ayoko na i-upload para sa editing lang.
May fishball, may fish cake, at syempre, may...
So, ayan. Ayan.
So, iyon na nga ang ating tutorial sa ating kung paano maglagay ng voice over sa ating Facebook Reels. At syempre, sana naman, at sana may natutunan kayo dito sa ating uh, basic editing sa paglalagay ng voice over sa ating Facebook Reels. Huwag din natin kalimat, kalimutan maglagay ng mga title at hashtag sa ating Facebook Reels. So, sana may natutunan kayo dito sa aking uh, basic tutorials kung paano tayo maglagay ng Facebook Reels, voice over, and paano tayo maglagay ng hashtag at saka title ng ating Facebook Reels. Thank you so much for watching and see you again next time. God bless to all. Bye for now.